Para dito sa Panasonic, ano. Okay. So, tinawag sa atin ni Ma'am Mia, no, kasi nga hindi daw nakakapagpatigas ng mga frozen food dito sa may pinaka-freezer niya. So, mapapansin nyo mga katek, no, wala tayong maririnig na ugong nung fan blower kasi no frost siya, debe. Dapat kasi pag no frost, maririnig niyo yung fan blower na umiikot, no. So, isa lang ibig sabihin niyan. Pagka ganito mga senaryo, yung fan blower, i-check natin kung good or bad. And nakasarado naman yan. Yan, ano, nakasarado. Dapat aandar na yung fan, ano. May nakita rin tayo dito, mga buo ng yelo dito sa may baba. Siguro natapon dun sa may pinaka lalagyan ng mga pinaglalagyan nila ng mga karne or something, no. So pagka ganito mga katek, ganitong hindi lumalamig, hindi nakapagpatigas, tapos hindi pa umaandar yung fan, ano. Siyempre, bubuksan nyo na yan, tutunawin nyo muna yung mga yelo dyan. Tapos, tsaka nyo siya i-check yung value ng defrost sensor and then yung fan blower, kung okay pa. So yung mga katek, no, bubuksan na natin itong pinaka dalawang screw na to. Nakatago dito. Ulitin ko ulit, no, mga katek, no, wala tayong gagalawin dito sa makina niya kasi nga umaandar naman yung compressor. Ang problema lang natin, hindi na rin natin naririnig yung tunog ng fan blower. Ayan, oh, walang hangin, oh. Oh. Pagka ganyan, buksan nyo na. Check nyo na yung sensor, yung heater, fan blower. Yun, nahugot pa. So ayan, gagamitan nyo lang ng flat screw, ha. Ayan. Alright, ayun. Bulaga. So, itong klase ng fan blower niya mga katek to, parehas na parehas sa mga Samsung inverter to. Ayan, oh, square lang siya, no. Tingnan natin kung makakaya nating paandarin to sa pamamagitan ng daliri. Kasi may mga ganito mga katek na stock lang, no. Katulad nito, hindi naman kalakihan talaga yung yelo na nagbablock dito sa may evaporator natin para hindi umandar si fan blower. Pero hindi siya umaandar, no. Tingnan natin kung matigas. So yun, matigas nga, oh. Matigas, matigas. So yun, tumigas. Tumigas. Matigas si ano, si fan. Matigas si fan.
Yun. Okay. Ayun o, napaandar natin siya ha. Ginamitan lang natin ng daliri para mapaandar siya, pero hindi ibig sabihin okay na siya. Yung fan, pipicture natin yan syempre. And then, papa-orderin natin sila minamahal na customer. So yun lang yung pinaka problema niya, kaya siya hindi nakakapagpatigas ng mga frozen food dito kasi nga hindi umaandar si fan blower. Kasi ang pinaka-use talaga ng fan blower dito sa mga no frost is siya yung nagsisirculate ng hangin, buga, at saka higop. So, yung buga, mapapansin nyo dito sa taas, tsaka dito sa middle. Ito yung return niya. Ayan, return yan. So, maaari rin, kapag nabablock nyo lagi dito ng mga frozen food nyo, hindi siya nakakahigop ng hangin. And then, wala siya ibubuga. Meron siya ibubuga, konti lang. So, napakalaking hadlang yun para sa system, no? Kasi kailangan yung evaporator, maitatapon ni fan blower yung lamig papunta dito. And then, higop uli siya para hindi namumuo ng yelo yung pinaka-evaporator, no? And then, isa pang problema, no, nag-stack up talaga si fan blower, no? Dito po kasi ma'am, di ba may mga buong namuong yelo? Dahil po kasi sa mga natapon na mga dugo o tubig, iwasan nyo na lang po. Tapos ito po, huwag nyo itong tatakpan ha. Huwag nyo itong tatakpan para hindi na ano yung circulation ng hangin. Sasarado na natin, gumagana naman si fan eh, no? Okay. Yan. Natin. May hangin na siya. Buksan natin. Linisin na natin para hindi na sila maglilinis.